Tara, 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 tara.
Request eh. O ganito, para lumuwag-luwag kayo dyan, pag nakanta na yung request nyo, pwede na kayo mauna. Okay. Namiss ko to, Lutong Bahay. Okay talaga ang luto ng iyong ina. Ako'y ganado sa cooking ng ina mo. Maging pancake sa umaga o kape sa gabi, di ako aatras kasi ubod ng sarap ng cooking ng ina mo. Cooking ng ina mo. Laging mahusay ang ulam niyo sa bahay, naluto ng iyong inay. I love you, pare! Kinilaw na kanin sa tanghali, merienda nyo'y sinigang na ube. Kakaibang mga sangkap, kaya ubod ng sarap. Putahe ng ina mo, putahe ng ina mo. Lagi akong dadayo upang makikain sa iyo. Ako'y lalaya sa basta't makakain cooking ng ina mo, cooking ng ina mo. Napakasarap ng cooking, cooking ng ina mo. Napakasarap ng cooking, cooking ng ina mo, cooking ng ina mo.
Salamat sa nag-request, Cooking ng ina mo! Tayo na, di namin kinakanta yun. At may dahilan kung ba't di namin kinakanta yun.
Pare, pare.
Tayo na, we, we, we wrote that song. Pasensya na, seventeen years old pa lang kami ni Gab noon. Tapos talaga nag umupo kami, pinag-usapan namin, ano ba mga magandang isulat na kanta? Eh syempre at that age, yun na po yung mga magagandang kanta namin. Pasensya na po, pag parokya po pinakinggan nyo, panay kagaguhan lang talaga. Pasensya, ah, alam na kasabay namin si Rico Blanco, napaka-brilliant. Sabay tayo, ito pala na, Cooking ng ina mo. <laughs> Ito ilagay mo dyan. And sa mga sa mga parents, pasensya na po. Gago po talaga kami nung bata. Medyo tumanda, tumino naman kami, pero tsaka marami kami mga, may mga songs pa nga tayo na talaga up, na hindi talaga acceptable sa ngayon, ano? Pero sa sinasabi ko nga,